Dahil nga ho ang aking sinisintay na imbitahan dito sa dibuhan. Ang anak nga ho ng tatay ay kahimat magpapaiwan. Abay mahirap iyan at pagyay naisayaw ng iba'y sangko hahagilapin iyan. Dito nga laang ho iyan sa Barangay Santo Niño.
Kita nyo naman ang mga katauhan din eh, kapupugi.
Kami nga ho ng aking sinisintay nasa sa labas at kami nga ho'y mga bagong dating.
Ay,
Ay di ito nga ho at masisilayan nyo na ang debutant ngayong gabi.
Palakpakan naman po tayo.
Si Angelo sa Tarain nga ho ang lalaki.
at
Si Angela sa Tarain ho ang babae. Abay kung hindi ho kayo naniniwala, iyan nga ho ay kambal. Dahil espesyal nga ho ang araw na ito ay marami nga hong sumaksi sa pagiging isang ganap na dalaga. Kaya naman ho ito ay talagang pinaghandaan. Kitang-kita nga ho ang kagandahan at kapugian ng dalawang kambal na iyan.
Nakalipas at nakalipas nga ho ang panahon.
Palagi ko ho yung mga yan nakikita. Kung hindi lang sinabi sa akin ng aking sinisinta na yan pala ay kambal ay wala akong kaalam-alam. At ang alam ko lang nga ho sa kambal ay parehong lalaki at parehong babae. Yun nga ho ang madalas kong nakikita sa karamihan. Kaya naman ho ako ay hindi makapaniwala. At ito namang si sinisintay umekstra pa at ang kanyang balutan ng regalo ay nasira. Alay di ito at aking kinukumpuni nga. Nang maayos ko nga ay di iyan at ngising-ngisi na naman. Ang host nga ho din ay wala hong iba kundi ho itong si Barbie. Yang nag-iiswad na iyan. Dahil nga ho kami ay nahuhuli ng aking sinisinta. Kami nga ho ay huli ng sumandok dito sa hapagkainan. Ika ko nga ho ay diyan ka na lang sa isang tabi at isasandok na laang kita. Tamo nga naman, oo, tamang-tama lang ang pagsama ko sa iyo sinisinta. Makakalibre na naman tayo sa hapunan. Ay di yan nga ho at dalawa-dalawa ng aking hawak. Pinadagdagan na nga ho ng aking sinisinta at ayaw na daw niyang bumalik. Pakiusap ko laang sa mga nakatalikod na ito'y wag na wag naman sanang haharap.
Huwag mong subukan.
Alay, nang ako nga'y nakapwesto na, babanatan ko na ito dito. Bago pa nga ako unahan ng aso.
Are you serious?
Buti na laang nga ho at may mga kasabay pang natitira. Kararating-rating pa nga laang ho namin ng aking sinisinta. Yan ho ay nagtanong na kung saan daw ho ang hapagkainan. Ika ko nga ho sa aking sinisintay, baka sa susunod sa iyo wala nang mag-imbita. Tunay ka naman. Nakasanayan na nga rin ho dito sa amin. Pag ganyan hong dibuhan na magkasabitan. Kung magkaano lang nga ho ang inyong makakayanan. Alangan naman ho ang anak ng tatay basta laang makikikain. Happy birthday sa inyong dalawa. Ang wish laang ng anak ng tatay sa inyo. Kung ano man ang mga pangarap ninyo ay sana naman ay matupad para ang lahat ay masaya. Paano ga iyan? Kami ay uuna na ng ate princess ninyo. At siya daw bukas ay may exam pa. Ay siya!